Ayan guys, oh, ang daming kangkong guys. Ang dami ng kangkungan dito. Kahit mainit dito sa aming lugar. Super dami ang kangkong. Yung ilog namin guys na puro kangkong na. Dami. Tumindig pa yung baka, oh. Baka habulin kami. Ano ba nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Ha?
Putik! Malambot!
Ano ga?
Lahi na lang natin.
Di.
Kailangan eh ano.
Diyan pala ang mababa.
Hindi nga, malambot nga yun.
Ariko, ariko, ariko. Malambot ang alin?
Ah, malambot ang tubig.
Malambot ang tubig.
Malambot.
Yan, abutan na tayong init. Eh, di nilang sila nakuha, oh.
Ha?
Oh, ang daming kangkungan, oh.
Kumuha ka na lang.
Timo, dito lang nagkuha sila sila at ikunching, oh.
Ay, malambot nga ang tubig. Baka ako'y lumubog.
Ano yung malambot ng tubig?
Yun dun tayo, malambot yung putik.
Ah, kaya pala sabi na ano hanggang baywang. Ang putik. Hindi dyan.
Nga.
Tingnan mo nga kung hanggang mababa ba.
Malambot nga yung tubig.
Ang malambot ng tubig.
Ay, oh, malambot. Ay, yung...
Sige nga, hawakan nga kita.
<laughs>
Hindi pa naman yan hanggang baywang. Oh, hanggang baywang.
Oh, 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 nalala.
Ano ba yan? <laughs>
<laughs> Nalalim na. Manghihila na lang tayo. <laughs>
Ang hinihila ay hindi maganda eh. Dapat yung maganda do. Ayun doon ang maganda.
Malam... O yan, lalapit.
Ang daming kangkong oh.
Ate Lail, Nida, oh. Lalapit, bilis!
Hmm, bahala ka dyan. Nanguha kami ng kangkong guys pang sinigang.
Eh, eh yung ano yung gupitin mo, ako'y magbubunot lang na magbubunot.
Ayun.
Ay.